Padulong ni sa Barangay Anitap. Tibanban to Anitap. Sa akong lola. Padulong mi dito. Oh. Okay ka pa. Dira ka? Atra ka niya? Sige. Hoy! Lagi. Ah, simentado na may diya oh. Gwapo na. Simentado na gol. Duta na dire ay. Gwapo na kayo. Simentado na may dire ay. Apa? Uy. Para mag masa kanal? Ah, kanal siguro na diya. Ang tagi. Gwapo na kay diri oh. Padulong ni sa Tandang Sora. Simentado na guys. Gwapo na kay ang gianan diri. Padulong ni sa resort. Kani shortcut ari kay eh. Ah, kanal. Oo. May kanal na. Nay box culvert. Box. Simentado na diri oh. Gwapo na no. Padulong ni sa Tandang Sora. Sa may resort dito. Ha? Gwapo na rin, nindot na kayo. Nice na kayo ba? Ay.
Wee wee! Nice na kayo guys, padung isa barrio. Barrio sa Anitap. Padung og Tandang Sora, tado na. Ito, likot adre. Barong ni sa akong lola, balay. Bye. Radiator. Oh. Ayan, radiator. Pump. Ito yung pump. Ah. Pakyas talaga mga kapangit na may tunog, kusog ang tunog sa generator na. Iwan ko ano nangyari dito yung motor ko. Iwan ko dito sa may bahay. Dito tabi ko lang dito. Balikan ko yung mamaya. Maglakad na kami punta doon. Medyo malayo-layo po yung lakarin namin papunta sa bahay ng lola ko. Alright. So yung mga kasama ko nauna na. Buti nga dito na kami sa may Anitap. Oh, pwede nyo malapit na lang dito yung motor namin. Pwede na yung balikan mamaya. So, yung kasama ko, naglakad na lang, kawawa naman. Siya may dala sa ano, yung bago at sa akin isda. Lakad lang kami punta doon. Medyo maputik yung daanan namin kasi umulan na kagabi dito. Yan. Alright. So yan. Lakad lang muna kami mga kapangit. Alright. Wow. So malapit na tayo. Tandaan na kayo yung kasama ko. Mabigat yung bag dala niya. <laughs> So subscribe na kayo dyan mga kapangit. Abangan yung next nating video mamaya. Or next natin video kasi punta tayo sa dagat. Sasama tayo sa pinsan ko, yung tatay ko. Dahil punta kami dito mga kapangit, kasi lubong yung kapatid ng lola ko dito sa ano, sa Anitap, may Sigaboy. Yung kapatid lola ko ay lubong niya. So punta kami doon. So lakad muna kami mga kapangit. Yan. Eh. Okay, mukha ida. Ay ito, di na mo andar. Ay ito. Bibili na dito. <laughs> Igo rin pagliko niya.
Ambot na unsa to? Kasi kainit. Kainit sa makina siguro ba? Ikaw biyahe. Ngita na kay naabot dire. Oh, ako ta kita pahuway sa nako. Pabalik ko na ko to niya. <laughs> Ah, singkaw. Uy. Uy. Ito na ite. So hanggang dito na natin yung video mga kapangit, kaibigan. So maraming salamat. Nandito tayo sa bahay ng lola ko. Dito na tayo sa Anitap. Andito yung mga auntie ko, mama ko kasi libing yung kapatid ng lola ko bukas. So dito kami nag-standby, nag-stay sa lola ko. So alright, thank you sa inyong support and subscribe na kayo. Bye-bye!